So, itong anak ko si Abriel eh, nagbabalak na ng magbabad sa tablet. So, bibigyan lang natin ng konting prank para tumigil na siyang maaga. Kasi kailangan niya matulog na maaga eh, no? So, may balak pa lang naman magbabad. So, inoorasan kasi namin screen time niya eh. So, palagay ko, mas mapapaaga to ngayon.
Siya eh.
Ha?
Saan siya?
Sapa, sapa. Ayan. Sige, sige. Bilis oh. Ayan, yan. Galingan mo ah. Kung makakatawid ah. Oops. Uy, ang lupit.
Saan siya?
It's a prank!